Good morning, guys! <clears throat> Kumusta ang lahat? Ayan, meron lang po akong i-update sa inyo kasi I think 3 weeks ago na na meron kaming na-find out, may nag-chat sa akin na ginagamit ang aking video na TikTok about sa after Muslim divorce. So, ipapakita ko sa inyo yung ginamit na video. So, yung video na yon na galing dito sa TikTok ko, inano din nila, kumbaga, inedit nila. Inedit nila na wala na yung, kumbaga, yung pangalan dun sa may TikTok ko, ganyan, wala na yon. Ang gagaling nila. So, gusto ko lang maging, in-share ko lang ito para maging aware kayo kasi maraming maraming page, no, na pwedeng gamitin yung video ko para makakuha sila ng client. So, kawawa naman yung kanilang mabibiktima. So, ito yung ipapakita ko sa inyo yung video na ginamit nila para malaman din ninyo. Huwag kayong naniniwala sa mga ano, sa mga post-post lang. Dapat alamin ninyo na totoo ba yon, may tao bang natapos. Ako kasi, based on my experience yung mga sinishare ko dito. So, ngayon, kapag may mga nakikita kayo na mga pinopost nila, huwag kayo basta-basta naniniwala. Okay? So, eto lang, ipapakita ko sa inyo yung ginamit na video at saka ipapakita ko din sa inyo kung ano ba yung Facebook ko. Para kapag ka gusto ninyong magtanong, kasi hindi ako palaging nandito sa TikTok. Hindi ako palaging nag-online dito sa TikTok. Kaya binibigay ko talaga yung aking Facebook para makapag-message kayo, makapag-inquire, ganyan, makapagtanong. <laughs> Okay, so ito guys. So, itong aking video na to ang ginamit ng kinuha nila sa TikTok ko para gamitin, no? Makikita ninyo sa post ko na merong ganito akong post. So, sana wag kayong maniniwala, guys. Ang akin lang pong TikTok, ay ano, ang akin lang pong Facebook ay eto lang. Ipapakita ko rin po sa inyo ang aking Facebook. Ayan, guys. <clears throat> Ito lang ang aking Facebook. Pwede kayong mag-message sa akin. Pwede kayong mag-message sa akin, magtanong. Basta kailangan ninyo. Ayan. Yan lang po ang aking Facebook. Hindi ako nagsishare ng about. <clears throat> So, yan guys. Kung gusto ninyong magtanong, ayan lang po ang aking Facebook. Alam ko yung iba dyan hindi nila makita. So, ayan lang po. Okay. Have a good day and God bless. Ingat po kayo sa mga scammer.